Ay! So wala dito guys. Wala dito yung itlog ng manok. So guys, andito may itlog! Ang itlog! Ibigay mo ang itlog! So ngayon guys, nakakuha na tayo ng itlog. So hanapin natin yung mantika. Ah, ang alam ko, <laughs> ang alam ko guys, dito daw sa niyog na to, ano, pag humiling ka daw, binibigay sa'yo. So, mag-wish muna ako guys, para magkaroon ng mantika. Sana po magkaroon ng mantika. Yun, yun guys, meron nga talaga guys, mantika ibinigay guys. Oh. So ngayon guys, meron na tayong itlog at mantika. Hintayin na lang natin guys na uminit yung kawali bago natin siya lutuin. So, hintay tayo guys ng mga fifteen minutes. So ngayon guys, nandito na tayo. Naghintay na tayo ng fifteen minutes. So maglalagay na tayo guys ng mantika. So wala tong daya guys sa totoo tong inilagay namin dito sa init. So mainit na siya guys. So mainit na. Lalagyan natin siya ng mantika. So hintay na naman tayo guys ng ilang minuto para para malaman talaga natin kung nakakapagluto ba talaga ng itlog dito sa init. So nakikita nyo guys, tirik na tirik yung araw. So feeling ko nasa beach ako. <laughs> Nasa beach guys, ang ganda ko guys. So maghintay tayo guys ng ilang minuto para maluto natin tong itlog. So guys, comment down guys kung ano bang tawag sa akin dito na nakabilad sa araw. Ano bang isda ako? <laughs> Anong isda ba ako guys? Nakabilad sa araw guys.
Ayun na.
So mainit na talaga siya. Mainit. So mainit talaga siya guys. Hindi ako nagbibiro, mainit talaga siya. Kukunin natin tong kutsara. Ay, tindor pa natin ito. So try natin. Mainit. So ngayon guys, susubukan na natin kung talaga makakapagluto ng itlog. Ay! Guys, hindi siya legit guys. Wala. Hintay lang tayo guys na maluto siya guys. Try natin kung naluluto talaga siya.
Carla, mainit. Carla! Inag inag ka mo di sila nga ni.
Nagpusak sila na?
Babalikan na lang natin tong itlog dito. Mga thirty minutes o fifteen minutes. Kasi parang hindi yung itlog yung maluluto. Parang ako yung maluluto dito. Para yung itlog ko ang maluluto, hindi yung itlog na nandito. Sa sobrang init. Para akong tinapang ibinilad sa araw. Hindi mo ba malaman kung ano? So, baka hindi na ako makain guys. Kaya punta na muna tayo doon guys sa lilim.
Ta.
So, balik tayo mga fifteen minutes or thirty minutes.